Ah, example ng diamond patching. Ayan. Diamond patching yan. Matibay yung pagkagawa niyan. Ayan. Tapos C na may dot, pero dot niya box. Ayan. Nakarikrap yung bato na yan. Sa loob niyan. Tapos may remarker na yung ninja. Ayan.
Oh, wag mo marking
<laughs> Double X baga. Pero diamond siya.
Hmm.
Ayan. Double X pero diamond yan. Yan. Isa. Da. Yan. Remarker yan. Hindi yung pagkagawa. Lay may basta tigbas ini. Kay kung tigbas ini, lay mag-iyog sa yung ukit. Diba?
Na.
Yan. Kaya ang item sa loob mo. Diyan. Ang item inside the rock. Kasi may diamond patching tayo dun.
Kalubog dito.
Diyan na na. Yan.
Kanino sa cellphone mo, ano?
Diamond patching. Yan. Matibay yun eh. Oh. Kahimo na lang. Oh. Remarker talaga. Ah, dito magayon ng posisyon niya. Diamond patching talaga. Gapandat to. Andas pa. Tapos box din andat. Katuro dyan. Yan. Parikrap tong bato na to. Ayan. Rikrap. Ayan. Mapapansin nyo yan, nakarikrap yan.